Hello. Magandang araw ulit sa inyo lahat. Tanghali, gabi dyan, mga ka-idol, mga ka-printer. Meron lang uli akong papayag sa inyo tungkol sa sublimation printing ng aking business. Ito ay sublimation process po ito. <clears throat> Kaya pakita ko po sa inyo kung ano mga gamitin na, kung ano ang ating gagamitin lahat na materyales o equipment o devices. Kaya na po. Just watch this, ladies and gentlemen. Okay, ang una po nating kailangan ng mga gamit ay ito, computer, siyempre. Diyan tayo gagawa ng design, ng layout, mga sizes ng ating ipiprint. At ang pangalawa, ito mga importante lang to, mga basic lang to, mga ka-idol, ka-printer. Ito mga basic na dapat na gamitin. Katulad nitong printer. Isa na tong printer. Epson 121 po ang gamit ko na printer. Sublimation printer. Tapos, ito po ang papel na gagamitin natin. Kaya tapos niyan, pag na-print yan, sa heat press machine. Okay, umpisa na po natin, mga ka-idol. Ka-printer, umpisa na po natin kung paano mag-print ng sublimation hanggang sa i-press natin sa t-shirt o sa anumang bagay na ano. Una, lalagyan muna natin ng sublimation paper. Itong ano, ating printer. Yan yung sublimation paper. Tapos, mag-open tayo ng ito. I-resize lang po natin to. So, okay na po ang size niya kung tutusin eh. Titingnan lang natin, oh, kung okay na yung size niya.
Kakrop muna natin siya. Yun. Ngayon, i-resize uli natin siya ng tatama lang sa t-shirt. Kasi masyadong malaki siya, 35 cm. Masyadong malaki. So, gagawin natin ang size na 27 lang po. Okay na yun. 27 or 28. Ayan. Okay. Ayan na po. Na-size na natin. Ngayon, start na ho natin mga print. Print. Ayan po ang setting. Nakaset na po yan actually. Pero checking ko pa rin. Kasi importante ho ito. Kailangan naka-mirror image. Okay. Ngayon, no, print na natin. Medyo malaki raw siya ng kaunti. So, babawasan natin ang size. Babawasan natin ang size. Gawin natin 27. Okay. Print ulit. Ayan na po. Tingnan po natin ang ating printing. Okay. Tapos na po. Ita-transfer na natin siya. Heat transfer. Mamaya po.
Habang hinihintay natin ang heat temperature, ayan, wala pa kasi siya eh. Kaya nakaset pa, nagbiblink pa yung setting niya. Tsaka pupunta yan sa timer na 60 seconds ang binigay kong, 70 ang binigay kong timer niya. Kung mapapansin nyo, yung set pa lang ang nagbiblink. Pero malapit na po yan. Ayan na po, nag-uumpisa na yung setting niya, yung timer niya. Pagdating ng zero niyan, at saka ho natin nililift up ang heat press machine para makita ang resulta ng ating piniprint sa t-shirt na ginawa natin kaninang design sa computer. Wait lang po tayo mga ka-idol, ka-printer, at malapit na hong matapos at makikita na ang resulta. May alarm po yan pagka natapos ng timer. Maririnig nyo yung alarm. Ayan po, nag-alarm na po yan, kaya lang hindi na narinig eh. Ayan po, tingnan nyo po natin ang resulta ng ating heat transfer sa t-shirt. Okay, open. Go, go. Yan na po mga ka-idol, oh. Tingnan nyo ang ating heat transfer t-shirt. Napakaganda. Yan lamang po ang napakasimpleng proseso ng sublimation printing sa t-shirt. Halos ganun din po sa mga mugs yan. Sa susunod po na ating video, pakikita naman natin ang sublimation print sa mug. Okay po, maraming salamat po.